Sino raw itong mambabatas ang nakaladkad sa issue ng pagpupuslit ng troso at mga kahoy sa kanilang lalawigan? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, may pinsan daw ang mambabatas na mayor ng isang munisipalidad ng malayong lugar sa Luzon na nagtangkang magbiyahe ng mga troso at mga kahoy na narra at acacia patungo sa Calabarzon. Naharang daw ito sa checkpoint ng pinagsanib na puwersa ng pulisya at army. Nagpalusot pa raw si Mayor na hindi niya otorisado ang pagbiyahe ng troso at kahoy mula sa City Hall. Gayon ang kontraktor na may-ari ng truck ay pinsan niya. Ang ipinagtataka ng marami na wala ang isang truck na punong-puno ng kahoy. Suspecha tuloy ng mga marites, abay, nagpasaklolo itong mambabatas sa kanyang pinsan na malakas ang werpa. Kayo mga kateletabloid, ano masasabi niyo dito? Comment down below. Pero bago ang lahat, follow niyo muna kami sa aming mga social media. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.